Good morning, everyone! Welcome to Jo Life in the Philippines. Hello, hello! Dito kami ngayon sa farm. Gising-gising lang gamay. <laughs> Maingay kasi si Dudong. Kaya baba ko, mag-ano na ako kasi nag-prepare na kami para sa aming mga trabaho. Tapos, kahit naka-duty kami sa farm, dito kami natutulog. Sa araw si Pery, andun kay Ma'am Emma. Siya nag-work din. Nag-work din siya din dito kami uwi. Kaya walang sinasayang na oras sa pagtatrabaho. Good morning po, Ma'am Luz! Good morning po, viewers and subscribers. Good morning, Ma'am Emma. Good morning, Ma'am Elsa Jensen. Hi, Ma'am. Good morning. Bababa ako kasi puntahan ko si Dudong kung ano na naman yung ginagawa niya. <laughs> Lagi. Madilim pa lang, ano na yung ginagawa niya. Nag-iingay na sa kanyang mga trabaho. Magandang araw ngayon. Maganda, may ano na, may araw na. Kahapon walang wala talagang araw. Puntahan ko muna ang mga chicken dos. Pasyal muna tayo sa farm. Yan ang mga saging nagsilabasan ng mga bunga. At well, katapos ko lang magsaing. Oy, mga kalamansi, kailan ba kayo mamunga? Ay, ano ko lang yata ito. Yan siya, matangkad na. Sobra kataas. Kalamansi. Hindi dito yata dwarf dahil hindi pa sila namumunga. Pwede ba mamunga na kayo? Bango. Lagi kasi ako tinitingnan kung kumusta na yung mga ibang mga tanim. Kumusta niya si Asola namin. Yan si Asola. Dito naman, nabawas-bawas dahil kinakain ng mga manok. Mga chicken. Pag umaga. Yan. Good morning, Pastora Rubina. Thank you po sa prayers. And yun. Yung stanpil po namin, nagsisunod-sunod na yung mga bunga. Okay. Yun naman dito is yung mga patola. Nagsiakyatan sa saging.
Kaya yun. Magandang araw. Thank you, Lord. Kahapon, ang lakas ng baha. Sobra. Yung si Dudong ko. Hello, Mangosteen. Bilisan mo paglaki para makakain ako sa'yo. Meron pa talagang nagbubunga kaya gusto ko nga lilinisin na ito. Kaso sabi ni Pery, wag mo na. Ayan, bulaklak. Ito siya si Lansones. Si Lansones o si Rambutan. Krrrr! Hello mga chicken! Ito yung mga RIR namin. Rhode Island Road. Yung mga malaking puwet. Ano sila. Tapos, ibibenta namin yan. Lalaki lang, hindi siya pwede babae. Karak, karak! So, si Pery, nag-ano siya. Nilinis niya yung paligid yung dinadaanan. Ang linis kasi niya is talagang wala na, hindi pwede na siyang taniman. Ayan. Unsa man na, Nel? Yan sila Arnel. Yung dalawa. Yung malunggay ko. Wow! Kailangan talaga pag may nalinis, mag-ano agad ng tanim. Unsa na, Nel? Unsa man na? Naibit, naunsa man na siya? Oh, mo ba? Ah, yung guyabano. Ah, okay. Ayun. Bali, magpupunla kami ng panibagong mga gulay. Tapos, maglalagay ng linya. Yung talagang ano na, para makaharvest. Ang meron na punla doon sa baba. Gagamit kami ng kalabaw next day.
Ayan. Hello, Dick! <laughs> Wow. Hello! Hello, hello, good morning! Nag-swimming ka mo, no? Ulo, dako naman ka, Dick. Mo, lapas naman mo sa kuan, oy. Lapas naman mo. Hello, good morning. Yung mga sibudik-dik ko, meron silang swimming pool doon. Yan. Ano sila? Bali, yan yung swimming pool nila. Pag hapon yan, inaalis na naman ang tubig. Tapos, pag umulan, yun. Ano na naman, mapalitan. Hello, hello. Bakit na paano ka itong isa? Dick! Dick, Dick! Ah, kaya pala. Yan. Galing nila. Yung lalaki na yun, barako siya. Sige. Marami na ang malunggay. Wow. Yan na. Tapos, gagawa kami ng punlaan sa ano, sa mga binhi. Tama-tama tag-ulan ha. Meron nang maitatanim na marami. Nagka-kilo pala ako ng kalabasa. Dalhin ko kay Kuan, sa lola ni Wilmar at si Joseph, pati itlog. Thank you, Ma'am J Atienza. Bumili si Ma'am J ng mga gulay din para sa kanila.
Tapos na ako magkilo ng pangalan nito. Kalabasa. Hinanda ko na rin yung mga itlog. Yun. Meron sasakyan dito. Yung kamunggay, pwede na rin siyang gulayin. Kamunggay is yung malunggay. Maganda yung may gulay sa gilid. Sari-sari. Yung saging naman doon matanda na rin. Yan. Buti na lang uminit ngayon. Tuba-tuba. Ito ay si tuba-tuba. Tuba-tuba is yung isa siyang halaman na gamot. Gamot isa siya. Yan, may liso. Gamot to siya sa panuhot. Ano pa yun? Sa UTI. Yan, sabi nila. Yan naman si aking ano, talisay. Si talisay, sandali lang pala ito tumubo. Ito yung nagbibigay ng ano, landong sa paligid. Ay, salamat naman. May bunga na ito. I hope na bunga ito talaga. Be, ano ka bunga? Kailangan bunga ka ha. Kasi, ay, marami kaming papaya na tinanim. Kaso lumabas ano. Ay, bubunga na yan, hindi. Yun namang isa naputol. Tahan ko man na si Kalachuchi. Hello, Ma'am Virginia. About po sa kalachuchi na ito is pinadala ito ni Ma'am. Tapos ginawa namin is nilagay namin sa isang supot.
Meron yung mga processing kung paano siya tinanim, tinuruan lang ako ni ma'am. Tapos, nangyari is tumubo siya. Gaya niyan. Ano lang kasi siya, buto. Maliit na buto. Grabe, para siyang buto ng mustasa o rice. Ito yung kalabasa namin. Ano to eh. Pag pumupunta yung mga sundalo dito, bumili sila. Ay, ay, ay. Yung iba naman, binigyan ni Pery. Alam niyo ba, pagbalik nila, pagtaka kami, ba't babalik sila? Pagbalik nila, marami silang dala. Kalabasa lang yung binigay, convert na yung bumalik. Nakakatuwa. Next, balik tayo. Kasi may pumunta dito eh. Ito na naman is ita-transfer ko. Yan, bigla sila nagsilikihan. Yun nga, no, tumubo ito, Ma'am Virginia. Tapos ganyan na. Iniingatan talaga namin to. Kailangan siya malusog. Para makita naman din ni Ma'am na <laughs> ay, inalagaan namin siya. Gusto ko nang mamulaklak kayo. Makikita ko na yung bulaklak nyo. Tapos, ito naman, yung isa. Yan. Ito naman yung iba. Yun. Ay, ano yata, matagal pa siya. Pati nga sa alugbati ko, oh. Oh. Ano lang. Nagsitubuan sila. Alam nyo ba ngayon dito sa Bohol, since nga nauso ang nagtatanim ng mga halaman, ang dami-dami na nagtatanim. Ang dami-dami na nagtatanim. Kaya yun. Ako naman, level ako. Meron akong bulaklak, meron akong matanim na gulay. May makain ka, may tinitingnan ka rin sa paligid. Okay, Dudong, kumusta ka na? Okay ra ka? Asa naman tong laki diri nga manok? Okay, hello. Alam niya, hinanap ko siya. So, yan lang. Una, si Dudong ko.
Unsa man na, Dodong Arnel?
Sili man eh.
Sili, no?
Sili taong pod.
Sili?
Sili mga taong. Sili pod.
Oh, sige. Kana dong. Akato man akong gisabod, ako man gisabod ani. But nakalimutan ko na kung unsa na siya, pero basta.
Mutubo ra na eh. Basta di
Ilhara bitaw motubo. Kabuutan nimo, Whitey oy. Yan si Whitey nagpadidi sa kanyang baby. Tarong adlawanan. Init kaayo. Sigurado. Kahapon kasi hindi sila nakapag-work kila Ma'am Emma dahil sobrang ulan. So di po sila pwedeng makapaghalo ng semento. For how many weeks na lang yata matatapos na yun. Or day. Pag ano nila. Tapos, yan. Ano na yung ano ni Pery, yung kanyang hinagiban na paborito. Na anong pangalan to? Lilinisan na naman niya yan. Kahapon, nakapagtanim na ng niyog sa taas doon. Tatanim na. Kaya para di masayang ang lupa. Yan, pinupunasan niya. Ganon ito siya. Gusto niya malinis ang kanyang gamit. Tapos ililigpit pa niya yan. <laughs> Grabe, dako na to nakuha nimo.
Ay, mga kinang kinabalik ang mga kinawi.
Oo. Ayan. Yan lang muna ang aking update ngayon sa umaga dito sa farm. At thank you for pag-watch niyo sa aming ads. Hi, Dodong. Ah, wala lagi kay tingog.
Hello.
<laughs> Hello ra. Hello ra ni iya ha. So thank you for watching and have a great day and bye bye. God bless everyone.